Sinlaki ng multi-purpose gym na ibinigay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang pasasalamat ng mga taga-barangay Bunol, Guimba dahil ang mga kabataan doon ay nagkaroon ng palaruan ng volleyball, habang ang mga kababaihan naman, maging ang mga kalalakihan ay nagkaroon ng zumbahan.
Napakalaking bagay po kasi yung mga kabataan, imbis na kung saan-saan, may mga pinaglilibangan na po sila at hindi na rin po sila naiinitan kung gusto nilang maglaro. <clears throat> Yun po yung malaking tulong na naibigay sa amin o malaking biyaya ng multipurpose gym na ito na pinagkaloob ng ating butihing gobernador, Oyie Umali, at ng ating vice gobernador.
Ayon kay Barangay Kapitan Edwin Avillanoza, ang naturang multi-purpose gym ay ipinatayo noong May 2024 at nag-umpisang mapakinabangan ng mga residente noong December 2024. Kahit umuulan ay nagagamit ito ng mga mamamayan kaya biyaya ang turing nila dito.
Sa mga kabarangay po namin, hinihiling ko po sa inyo na sana po alagaan natin ang ating multipurpose gym na ipinagkaloob sa atin ng ating butihing gobernador dahil ito po'y napakalaking bagay para sa ating lahat.
Noong wala pa umano ang multi-purpose gym ay nakikigamit o nakikipwesto lamang sila sa eskwelahan upang pansamantalang may mapagdausan ng iba't ibang aktibidad. Kaya aniya, tuwang-tuwa ang kanyang mga kabarangay dahil mayroon na silang napagdadausan ng mga aktibidad na masasabi nilang pag-aari na ng kanilang barangay. Kaya naging project na rin ng Sangguniang Kabataan ng Bunol ang pagpapalagay doon ng basketball court. Paliwanag ni Kapitan Avillanoza, hindi lamang ito palaruan at zumbahan kundi makakatulong din sa mga magsasaka.
Lalo na po tayo mga magsasaka, sa panahon ng tag-ani, pwede po natin iimbak ang ating mga aning palay, lalo na po pag umuulan. Yun po yung wala pong ibang makikinabang dito kundi tayo. Kaya ingatan po natin, lalong-lalo na po yung mga kapurukan natin sa Purok Dos, nandyan po yan.
Samantala, tinambalan pa ng Kapitolyo ng daycare center ang ipinatayong gym na pinakikinabangan naman ng mga batang mag-aaral. Noong nakaupo naman si former Governor Sharina Cherry D. Umali sa Kapitolyo, ay pinatayuan ang Barangay Bunol ng isang maayos na barangay hall na magpasahanggang ngayon ay kanilang nagagamit.
Gob, maraming maraming salamat po.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.